Magandang magandang araw po sa ating lahat. Napakaaga nga namin gumising ng anak ko para maigaya ko siya. First communion niya ngayong araw na ito. Nagmadali nga kaming gumaya kasi nga nagchat yung teacher niya at hinahanap na sila. Kaya nagmadali kaming gumaya. At heto nga at may bitbit nga siyang itlog, alay niya sa simbahan mamaya. Pagdating nga namin dyan, napakadami ng tao. Kaya lang yung mga classmates ni Maron, wala pa at apat pa lang sila nang dumating kami. So heto nga yung mga classmates ni Maron, walong lalaki at saka walong babae yata sila ngayon. Yung iba sa second batch na yata mapupunta. Medyo matagal nga kami naghintay dyan pero okay lang. At malapit na nga silang mag-umpisa dyan, naghihintay na lang sila. Malapit na nga mag-umpisa dyan at naghihintay na sila. At heto na nga at nag-uumpisa na ang communion. Nandito nga kami sa gawing likod, yung mga magulang, guardian, ate, tita, lola, lolo. Ako na nga ang umattend dyan. At busy-busy nga sila sa kabila. Total, may gagawin naman ako at aasikasuhin. At hen na nga at nakapila na sila dyan para ibigay ang kanilang mga alay. Si Maron lang yata ang may bitbit na itlog. Kakaiba ang kanyang alay. Karamihan sa mga napansin ko, mga nakasobre. Sila nga ang mga classmates at kaibigan ni Maron sa school. Ang gugulo nga nila dyan. Masayang masaya nga sila. At heto na nga at tapos na ang misa at nagpi-picture taking na sila dyan. Magpapakabait kayo lagi, mga anak, at sundin ang 10 utos ng Diyos. At heto na nga at lumabas na kami ni Maron para magtulos ng kandila at magdasal. Sabi ko nga sa kanya, ipagdasal niya lahat-lahat ng pinagdadasal ko. Kasi nga lagi niyang naririnig yung mga dasal ko at ipinaririnig ko talaga sa kanya para alam niya lahat. At sa nagnakaw ng cellphone ko, sana usigin ka ng konsensya mo. Lumaban ka ng patas, aba pinaghirapan ko din yung cellphone na yan. Hindi yung nagnanakaw ka ng gamit ng iba. Aba, nasa 10 utos ng Diyos yan. So ayun na nga, tapos na ako magpanotaryo. Magpaparetain kasi ako ng SIM card sa Globe at kailangan ko yung number na yun at yung GCash nga. May laman pa man din yun, sayang naman. Karamihan sa pasyente ko, yun yung gamit kong number. Napakalaking abala sa akin yung ginawa ng magnanakaw na yun. Nakakaloka. So ayun na nga at nandito na kami sa loob ng Globe dito sa may SM Cabanatuan City. At heto na nga at naghihintay na kami ni Maron dito. At babalik na naman ako bukas para kunin yung number at SIM card. So ayun nga, pagdating namin sa taas, napakadaming tao, napakadaming estudyante. Pagkatapos nga namin maglaro ni Maron, kumain na kami at gutom na gutom na kami, alas 3 na ng hapon yata yan. At dito nga kami kumain sa may Greenwich at namiss namin ang, alam nyo na, ang pizza wrap. Charot! <laughs> So ayun na nga, hanggang sa muli, mahal na mahal namin kayong lahat and I thank you.